18. So ayaw umandar ng ano natin, motor natin. Pero kakaiba siya. Tingnan natin. Ayan, walang ilaw. Walang ilaw. Wala ring ugong sa computer box. Wala ring ugong dito banda. Pag sinwitch natin, pag switch, walang reaction yung ano, yung umuugong yung computer ano natin, motor. Pero may ilaw yan guys. Ayan, may ilaw. Ibig sabihin malakas yung ano natin, motor natin. Malakas yung battery natin. Ayan, may ilaw yan. Ito. Kagabi ko pa to ginamit, wala namang problema. Pag pinush start natin, ayan. Kaya ang lakas ng battery. Ang pinaka-suspect nito guys, ito. Ayan, popo ng daga. Wala stick, may pinutol na naman sila. Actually, nung nakaraan, parang nakaraang taon, ganun din ginawa ng mga alaga natin. So, check natin kung saan naman nila pinutol. So, ito, binaklas na natin yung engine cover niya, pati yung pinakaupuan niya. Tapos, ito yung clue guys. Ito. Ayan, yan yung ano ng balot. Ano, nag-shell ng balot. Ano tawag dito, yung balat ng balot. So, nag-ano talaga yung mabait natin na kaibigan dito. Tumambay talaga sa motor natin. Ayan, ulitin ko lang guys, oh. Pag ito kasi sinusi, dapat parang may uugong dito, di ba? Ayan, wala siyang reaction ni isa. Walang reaction, tapos wala rin ilaw dito. So, baklasin na lang natin to uli. Mukhang nandito yung ano, pinutol nila. Kasi dito wala naman palang wire gaano dito. <clears throat> Ayan na nga guys, nakita na natin ang pinutol ng mga mababait ito. Ew. Ito rin ata yung pinutol nila nung nakaraan eh. <laughs> Ano pala to guys, ito din yung pinutol nila nung nakaraan. So, paano kaya to?
Yan, parehas ng kulay, brown. So, gawan ko muna ng paraan guys, bago natin subukan. Temporary kabit muna natin to guys, para ma-check natin. Ayan, temporary muna. Susi. Sana may umilaw na. Ayun, may umilaw na. Tsaka may umugong na rin guys. Ayan. May umugong na. So, start natin. Ayan, mandar na. Thank you Lord, okay na. So, patayin lang natin para ma-file. I-final natin pagdugtong. Kasi medyo alanganin na rin yung wire. Ayan guys, soldering iron na natin. So yung parang grasa na nakalagay dyan, ano yan, tawag dito soldering paste. Para yung panghinang natin, ay yung lead natin, didikit. Ito kasi, hindi pwede itong ano guys, yung parang dugtong lang <clears throat> na i-splice lang natin siya. Kasi kuryente ang dumadaloy dyan, baka mag-lose contact. Baka magluloko yung andar ng motor natin. Kaya buti na lang napakabit tayo dito. Nakisuyo tayo dito sa ating kapitbahay. Buti mabait din naman si nanay. Kaya pumayag.
Wala daw. Kaya pala, sabi ko dati gusto mo magpakasal sa akin, ngayon ayaw mo na. Ako nga yung nag-aaya sa'yo, ayaw mo pa rin. Ah! Huwag mag-alala, papakasalan kita. Pero kailangan may ano tayo. May lalaki muna tayo.
Wag na ako. Bakit mo kang anak mo? Ano ko? Wag na. Ikaw naman na.
Ang arte mo naman, bakit saan mo gusto tumatlo? Ay ba?
Ikaw naman na ako. Pwede pa doon.
Eh, gumalaw.
Cleaner dyan. Oh. Hindi,
Tayo bata, wala namang terminal.
sa Pasay, sa Pasay. Sa Pasay.
Wala kang terminal na dumadaan.
Sa Pasay.
Gusto niya tayo.
Oh. Mamaya. Oh. Pupunta ako kala ko dyan, sabihin mo, ano dyan eh? Hindi ko talaga kayo mag-aayos. Oh, tapos doon ka natutulog, sasabihin mo, ayoko umuwi ng bahay, ayoko umuwi ng bahay.
Yes, ayan, try natin kung walang problema yung hinang natin. Ayun, start. Ayun. Nay, okay na po. <laughs> Maraming salamat. Tapos guys, ginamitan pala natin ng shrinkable tube yan. Pinasok natin to kanina bago tayo naghinang. Adjust lang natin. Tapos, initin natin para lumiit. Yan na.
Yari talaga siya sa nanay niya. Yung bago pa man din yun. Wala pa isang taon yun.
Ang ano, final. Final na yan. So, start na natin ulit. Ayun. Thank you, Lord. Yeah, well. Buti na, nagawa na agad. Ayan. Nakabit na natin, guys. Lahat. Try na natin ulit. Ayan.
Check natin mga ilaw, umilaw, umilaw, brake light. Okay. Ayan guys, tapos na. Sa wakas, salamat Panginoon. <laughs> Please subscribe to my channel, MundoKo Vlogs. Thanks for watching.